Huwag mo akong pasalamatan. Ayusin ko na ma-admit ka kaagad sa ospital. Sabi ni Keith. Hindi na kailangan. Wala akong planong magpagamot. Hindi ko na ito malalampasan. Sabi ni Olivia. May gustong sabihin pa si Keith pero tumagilid ang ulo ni Olivia sa kanya. Keith, tulungan mo akong ilihim ito. Ayokong mag-alala ang pamilya ko. Nabangkarote ang pamilya Fordham. Kinailangan na ni Olivia na yumuko para lang mabayaran ang mga gastusin sa pagpapagamot ng kanyang ama na si Jeff Fordham. Kung alam ng kanyang pamilya ang tungkol sa kanyang karamdaman, walang alinlangang magpapalala ito sa sitwasyon. Napabuntong hininga si Keith at sinabing, "Huwag kang mag-alala. Itatago ko ang labi ko. Balita ko kasal ka na. Ang asawa mo. Keith, alagaan mong mabuti ang papa ko. Kailangan kong pumunta ngayon." Tila nag-aatubili si Olivia na magsalita tungkol dito at mabilis na umalis bago pa siya makasagot. Umiling si Keith. May chismis na huminto siya sa unibersidad at nagpakasal. Ang nangungunang henyo sa medikal na paaralan ay nahulog mula sa biyaya sa pagkawasak. Sa loob ng dalawang taon ng pagpapagamot ng kanyang ama, siya lang ang nag-asikaso sa lahat. Kahit na siya ay bumagsak sa sakit at ipinadala sa ospital ng mga dumaraan, hindi nagpakita ang kanyang asawa. Kung iisipin, talagang maganda ang pakikitungo sa kanya ni Ethan noong taon na ikinasal sila. Nako, nang bumalik sa bansang buntis ang kanyang unang pag-ibig, nagbago ang lahat. Minsan ay nahulog sa tubig si Olivia, na buntis din kasama si Marina Carlton, ang kanyang unang pag-ibig. Sa gitna ng kanyang paghihirap, buong lakas niyang nakita itong lumalangoy patungo kay Marina. Dahil sa matinding pagsubok, sila ni Marina ay parehong maagang nanganak. Nailigtas si Olivia ng huli at hindi nakuha ang pinakamainam na window para sa pagtanggap ng paggamot. Sa oras na siya ay dumating sa ospital, ang kanyang sanggol ay namatay sa sinapupunan. Pitong araw pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang sanggol, humingi si Ethan ng diborsyo, ngunit hindi siya pumayag. Ngayong alam na niya ang tungkol sa kanyang karamdaman, hindi na niya ito maitatanggi pa. Nakipag-shake hands siya sa kanyang numero, at kinuha niya ito pagkatapos ng ikatlong ring. Malamig niyang sinabi.